Yan. Magandang gabi. <laughs> Yan. Papakita ko kayo ng magandang lugar. Oh. Yan. Kita niyo ba yung lugar na yan?
Nasaan yung magandang lugar?
Magandang lugar. Ayan, oh.
Ayun yung bundok.
Ayun pala. Ayan, oh. Ganda, oh. Oh, kita niyo? Nasaan ako? Siyempre, nandito sa Bataan. Tan tan. Dito kami sa Bataan. Anong ginagawa ko sa Bataan? Wala lang. Bumabatak lang ng sasakyan. <laughs> Alam niyo, sa negosyo ng T N B S, hindi natin kilala yung mga kinukuha nating driver. Pwedeng matino, pwedeng hindi, pwedeng matino naman talaga, kaya lang nagkakaproblema. Pero dun sa pinasok nating business na rent to own, isa sa pinakamahirap talaga is yung ang driver at yung operator hindi magkasundo. Dahil merong standard na sinusunod, merong proseso, may sistema na dapat ito yung nasusunod. Lalo na pagka ang driver ay laging nagkakaroon ng pagkukulang sa kanyang obligasyon na maibigay yung kanyang boundary. Siyempre, affected din nun ang operator. Hindi naman dahil nabibigay yung obligasyon pero weekly kulang, hindi din yung tama. So kailangan talaga bilang isang driver, ako din po, nag-boundary hulog din ako before. Ang isang obligasyon na dapat kong ginagawa na hindi dapat sumasakit ang aking operator is yung maibigay ko yung duty ko kung magkano yung napag-usapan namin weekly sa tamang oras. Hindi yung dahil naihahabol ko yung boundary, okay na yon. Tanggalin niyo po sa kaisipan niyo yun bilang mga driver na naglalabas ng sasakyan. Hindi dahil na ihahabol, na ihahabol, okay yon. Kung yung operator nyo is meron silang maayos na sistema, meron silang sinusunod na standard na dapat ganitong araw makapagbigay ka ng boundary, dapat ganun po yung gagawin natin. Kasi katulad po niyan, andito ako sa bound, sa ano, sa Bataan. So may isa akong driver, kinuha ko, kukunin ko yung unit, no? At hindi ko nakuha ngayong araw na to, bukas babalik kami ulit dito sa Bataan. So another abala, di ba? Kasi itong driver, mabait, madali, madali kausap, mabait kausap. Kaso siguro ako, ang gusto ko na lang isipin is nahihirapan siyang kumita siguro. So the only way para hindi kami magkaroon ng sakitan, samaan ng loob, is bawiin na yung sasakyan. That's the only way na naisip ko. Kasi hindi naman pwede na weekly mag-aaway kami o mag, sa, mag, magkakaroon kami ng arguments about sa boundary. Kasi dapat hindi ganun, no? Ako, matagal na din ako dito at meron din ilan, ilan din yung mga driver po natin.
At hindi ko pa po ito na-experience. First time ko tong ma-experience. Merong, merong minsan na nung nagsisimula yung iba, nagkakaroon ng problema na gano'n, pero hindi siya nagtagal, no? Kunyari, one week, two weeks lang, then nakahabol na, nakaya na. Nakuha na yung sistema, every Sunday, ang boundary nabibigay na. So, ayun na nga, ang advice ko para sa iba na mga driver na katulad ko, na, naki-, na nakikiboundary o boundary hulog, ibigay po natin yung para sa operator natin para wala na po tayong problema. That's it. Kung maibibigay natin yung para sa kanila, wala tayong magiging problema, no? Gawin natin responsibilidad natin. Basta ang gawin natin, maging responsible tayo in every words na ipapangako natin sa kanila. So, update ko na lang kayo pag nakuha na namin yung sasakyan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page and TikTok. Salamat po. God bless everyone. Ingat sa mga bumabiyahe. Bye-bye.